Hindi kontrolado. Siguro, kaya nasasaktan tayo kasi lagi natin iniisip ang mga bagay na hindi naman natin kontrolado. Lagi natin kinukumpara ang sarili natin sa ibang tao na buti pa sila umasenso. Buti pa sila nakuha na nila kanilang gusto. Buti pa sila may maayos na trabaho. Pero sana itigil mo ng pagkukumpara kasi bawat tao ay may kanya-kanyang pakna sa mundo. May kanya-kanyang oras para matupad ang mga plano. Maaaring hindi ko man natupad ang mga pangarap mo noon, pero kung napansin mo, meron ka naman ngayon na maaaring wala ka kung natupad mo ang mga pangarap mo noon. Kaya kailangan mo pa rin magpasalamat sa Panginoon dahil meron ka mga bagay na hindi hiniling pero kusang dumating. Sana ito'y magsilbing aral sa atin at patuloy na manalangin. Ito'y kanyang diringgin kung tapat ang iyong layunin. Ang Diyos ay hindi madamot sa mga taong sa Kanya ay hindi nakakalimot.